Luis Manzano, bakit nga ba kailangan niya magpa-biopsy sa di inaakalang pagkakataon? Sa naturang vlog ni Luis Manzano, may kailangan ipa-biopsy sa kanyang ulo.
May kailangan i-biopsy dito sa taas ng ulo ko.
Ang inaakala niyang nunal noon ay lumalaki raw, ayon mismo sa kanyang makeup artist at hairstylist.
Napaisip ako, medyo iba nga kung may mga lumalaki na nunal, di ba? Mga marks na ganyan. Parang isa sa mga pwede, uh, pwede ay uh, melanoma. Parang it could be skin cancer or, or parang ganun. Ito, ito, nararamdaman ko ngayon eh. Sabi ko, sige, pinakamaganda, as always, ipapacheck ko sa doktor. Kasi kadalasan, di ba, yung mga nunal na suspected for whatever, uh, kita mo yan eh, sa kamay, sa mukha, pwedeng sa likod, na nakikita mong nag, nagkakaroon ng ibang growth, ibang color. So sabi ko, malay ko ba kung ano nangyayari dito pala sa taas?
Kaya naman nagpa-check up siya sa kanyang apat na doctors. At nang masuri, isa lang ang kanilang sinabi. Looks normal pero kailangan ipa-biopsy. Para sa biopsy procedure, ang ginagawa ay kukuha ng kailangan na sample. Sa kanya, ang ginawa ay excision biopsy. Pagkatapos makuha ang sample, ibabad ito sa formalin para ma-preserve at ipapadala ito sa isang laboratory facility. Layunin ng biopsy na suriin ang tissue sa ilalim ng microscope para malaman kung cancerous o hindi at para malaman ang exact diagnosis. At ang resulta ng kanyang biopsy ay
Okay, so one week after, uh, nakuha ko na yung results ng uh, biopsy. Ano ba, paano pa sinabi ni Doc B G? Parang it looks good, pero kailangan pa ng uh, additional tests sa blood, yung immunohistory, chemistry, basta parang ganon, para makasiguro talaga na hindi problema to.
ang immunohistochemistry ay ginagamit upang makita at suriin ang presence, location, at significance ng mga proteins sa isang tissue sample sa pamamagitan ng paggamit ng mga special dyes o markers na maaaring mag-react sa specific protein. At ang naging resulta ng kanyang I H C,
Kuha ko na yung results uh, from Makati Med at sinabi nga na benign, clear.
clear o hindi cancerous. Ibinahagi ni Luis Manzano ito for awareness, lalo na sa mga nunal na may pagbabagong nagaganap. Huwag matakot sa biopsy. Hindi po kakalat ang cancer cells once na nagpa-biopsy. Mas maganda nang gawin ito para malaman agad ang exact diagnosis at para alam ang next na gagawin. Sa mga ganitong pagkakataon, minsan sa buhay natin, may mga mini battles tayo na hindi alam ng iba. Need din ng mga cancer patients ang suporta, lalo na within the family. Send prayers para sa mga lumalaban sa cancer. Ito pong muli si Doc Rolan. Marami pong salamat. Ingat po palagi.